Alam niyo ba, guys, na nung pumunta ako dito ng Canada noon, no? Dahil para akong frustrated ako, no? Frustrated talaga ako masyado sa Pilipinas, no? Kasi lumuwas ako from Cebu, lumuwas ako ng Manila, ang edad ko is 20, 32, 32 years old. Nagtrabaho ako sa isang maliit na hotel sa Cebu. Tapos nag-apply ako ng Manila kasi isabay ko sana yung local, apply ako ng Manila at then at the same time nag-apply ako ng abroad. Inikot-ikot ko yung buong Manila, guys, nag-apply ng trabaho local, no? Nag-apply ako sa mga maliliit na hotel, malaking hotel, mga restaurant, hindi ako tinatanggap dahil ang tinatanggap nila is 25 years old ang pinakataas without experience. Ang pinakataas na with experience is 28 years old. So ako 32 years old. So hindi pasok, hindi kahit sa mall, nag-apply na ako ng SM, pansamantala sana, pero hindi pa rin natanggap. So sinabay ko yung pag-apply ko abroad, no? Pero sa mga agency hindi rin ako natanggap dahil yan, age limit, over age daw, tapos walang first timer mag-apply abroad, kailangan nila ng with experience, especially sa barko, no, sa luxury ship. Ngayon guys, pagdating ko dito sa Canada, para akong gumaganti. Gumaganti ko sa sarili ko. Sabi ko, kung hindi ako natanggap sa Pilipinas na 32 years old pa ko that time, hanggang umabot na lang ako ng 34 years old or 35, something like that. No, ganun. I-try ko dito sa Canada dahil wala tong discrimination sa edad, wala tong discrimination sa personality. I-try ko, ikutin ko lahat na para akong gumaganti. So ang nangyari guys, nag-apply na ako. So mayroon akong kaibigan, sabi niya, "PR ka na ba?" Sa hindi pa, pero baka this week lalabas na yung ano ko, yung permanent residence ko na confirmation. Sabi niya, "O sige, bigyan mo ako ng resume." So, in-interview ako guys, hindi pa ako PR. Tapos sabi ko, mga siguro mga Sabado ma-release kasi expectation ko yan mga by this week ma-release yung confirmation. Sabi ng may-ari, ang manager, "Okay, you can start work Monday." So, nag-start ako ng nag-part-time ako sa co-op store, nag-part-time ako bilang isang deli attendant, no? Nagtaghiwa ng mga karne, tig-display ganito, ganyan. Tapos nag part-time rin ako sa Bilang isang dishwasher sa isang restaurant, part-time din ako. Nag-part-time din ako sa Costco, nag-part-time din ako sa Costco, sa deli. Nag-part-time. Ang dami kong part-time kasi parang gi-prove ko yung sarili ko bakit hindi ako matanggap-tanggap kahit pinakababang posisyon sa Pilipinas dahil lang sa aking edad. Pero dito sa Canada, lahat ng in-applyan ko guys, lahat sinubmitan ko, tinatawagan ako, o kailan ka magsimula, o kailan ka mag-start, are you free, are you available, ganito, ganyan. So para akong gumaganti. <laughs> Sabi ko, kung sa Pilipinas hindi ako makahanap-hanap ng trabaho, dito sa Canada, sobra-sobra ang trabaho. Sobra-sobra ang trabaho ang hinahanap, ang tumatanggap sa akin. Yun ang ano ko, yun ang para kong nag-revenge. <laughs> Lahat iniikutan ko guys, lahat tumatanggap sa akin, pinapasukan ko kahit 2 months. So lahat dyan, lahat ng sinubmitan ko ng resume, tumatawag sa akin, tumatanggap, pinapasukan ko, pinoprove ko, parang pinoprove ko sa sarili na bakit hindi ko matanggap sa Pilipinas, pero dito sa Canada, ang daming nagkagusto sa akin, ang daming nag-hire sa akin, kahit anong trabaho, dishwasher, deli attendant, store, cleaner, lahat tinatry ko talaga yan para akong gumaganti. <laughs> Okay guys, salamat, salamat, salamat. Kuya Wilson, follow for more videos. Salamat, thank you, thank you, thank you. Bye.